Yung nanay ko ay tumutol sa aking bokasyon mula sa school.
Oo.
So, lalo nung umalis ako pa Pilipinas, kaya hindi siya masaya.
Oo.
My father was more supportive, but parehas ayaw masyado.
Oo.
Eventually, nung ako'y na-ordained deacon, dinalaw nila ako. Dumalo sila sa ordination ko dito sa Pilipinas.
Wow.
Doon nagbago ang isip ng parents ko. Nakita nila na ako'y masaya, ako'y fulfilled, ako'y may buhay talaga sa misyon. So, that's the time na na-click sa parents ko na masaya sila na ako'y missionero dito.
Siguro marami kang pinaiyak na babae nung nagpari ka na talaga, Pads, no? <laughs> <laughs>
Isa lang ang parents ko. <laughs> Well, nanay ko, dalawa sila.
<laughs> Ang galing. Pero nung nagstay ka dito sa Philippines, Pads, ano yung mga tingin mo mga adjustment ng ginawa mo? Paano yung culture na kasi Argentina, Philippines.
Yeah, well, dami.
Oo. Although parehas Catholic.
Parehas Catholic, pero Philippines is very Asian eh. So,
Oo.
bagamat sinasabi na totoo naman malakas ang influence ng Spain sa Pilipinas. Walang duda.
Oo.
Pagdating sa religiosity, etc., popular religiosity, very similar Latin America and Philippines. But pagdating sa mentality, Filipinos are more Asian than Spanish. So, talagang yung sense of clan, that's very Asian.
Oo.
Yung sense of sacredness, yung feeling ng sagrado, yung sagrado banal, yung sagrado mga multo, anino, <laughs> kung ano-ano.
Ay, mga super, yung mga beliefs. Oo.
They all believe in the supernatural world ay malakas, no, sa Asian.
Yes.
Yung sense of simplicity. Well, na-assign ako sa poor areas kung saan ang tao ay mas masaya, mas simple ang buhay, marunong mag-celebrate.
Yes. Payatas eh. Oo.
Oh, alam mo, sa mahirap, lagi may celebration. Marunong sila mag-celebrate. They celebrate the fiestas super.